Dito, makapal.
Parang medyo gray.
Dito, manipis. Ito, iba yung shade niya. Di ko alam kung sa reflection lang.
Axe to the max!
Ito na 100 to. Panarea 125 to the max! Oh, oh. Namamatay yung motor. Shit, kailangan ko makauwi. Kaya makauwi. Oh, go. Go. Battery nga. Ayun oh. Nagkailaw. Kuya, may screwdriver ka? Okay na. Loose lang yung wiring sa battery. Thank you ho. Thank you. Testing nga natin. Okay. Wala to sa makina. Dito sa makina, guys. Rev baby! Mga revs baby! Hindi siya sa makina.
Axe to the max! Yeah.
Hello. So, papunta kami ngayon sa pinapaint na motor, which is si Kali, yung Panarea 125. Kasi Kay magdadrive pa uwi. From a long time ago, ngayon na lang siya ulit magdadrive ng motor na ganun kalayo. So, kotse muna kami. Then, mamaya papakita namin yung newly painted na scooter. Nahulog. Kuya?
Uy, pink din yung nasa loob. Hello po! We're here.
Anong
Meron din yung paint. Yung Panarea, yung kulay.
sinama mo siya?
Nakahiwalay ba yan?
Oo, nakahiwalay yan eh. Pero kung kasama siya sa bad, sa ano, sa chassis, hindi ko rin kasi alam kung ano napag-usapan niya eh.
Okay lang.
Basta pag ganyan kasi hindi sinasama yan, yung inner, yung sa loob.
Kaalis lang eh.
Parang may part na gray, gano'n.
Na, parang manipis. Dito.
Or baka sa reflection lang. Etong banda dito, makapal.
Parang medyo gray.
Dito, manipis. Tsaka, yung dito sa gilid, ano, may gray pa eh. Di ba primer to?
Hindi namin masagot. Teka lang.
Kaya kuya.
Hindi ka ba
Ito.
Tapos ito, may ano pa.
makakauwi saglit?
May hindi naliha.
Umuwi ka muna saglit.
Ito.
So ito, iba yung shade niya. Di ko alam kung sa reflection lang, pero parang naka-primer pa. Hindi siya nabugahan ng maayos. Katulad nung sa likod.
Mabuga, Ano kasi yan eh, pagkakapatong siguro, hindi na na ano.
Kulay primer. Tapos ito, may paint drop pa siya.
Pagka ano naman yan, sa buffing, na ano naman siya. Yung ganyang ano.
Yung drop.
Tapos yung, ito nga, pinaka, ito talaga yung una namin nakita. Hello! It's us again. So, <laughs> ano na namang, saan ang lakad natin?
Sa paint shop.
So, unfortunately, sa paint shop ulit yung punta namin kasi nung una naming punta, medyo sabla yung paint. May uneven na part. So, kailangan naming hindi kunin kasi syempre sayang naman yung binayad namin. And yun nga. So, ang nangyari dun sa shop is mag-iiba sila ng pwesto kasi papaalisin sila dun sa pwesto na residence area. So, hindi nila kayang tapusin. So, walang ibang choice kung hindi kunin yung motor and ilipat sa ibang gagawa. So, hindi pa namin alam kung sino yung gagawa, but definitely papakita namin kung ano yung status nung Panarea ni Kay na kulay pink.
True.
Tapos, ayun. We'll let you know, guys. Don't <laughs> forget Axe to the Max. <laughs> Oh no!
Hoy, ayusin mo! Practice! Isa pa, ako na, ako na, ako. Isa pa!
Click the like button, and kung gusto niyo ng mga ganitong content, subscribe to my channel, and don't ever ever forget, Axe to the Max! <laughs> Okay. So, yan. Na-set up na natin yung GoPro. Tapos, na-set up na natin yung mic. Okay na tayo. Mag-gloves na lang. Tapos, let's go na. So, technically, yung nangyari ngayon, kanina napakita namin na yun nga, nasa kotse ako. Ngayon, si Kay na yung nagda-drive ng kotse. And, ako na yung nagda-drive ng motor. So, nakuha na namin yung motor. Unfinished yung pagkakapaint sa kanya. And di ko alam, parang may alien na nangyari sa motor. Hindi nagfa-function ng tama yung preno. Di naman daw nila tinanggal, pero di ko alam eh. Parang sobrang iba ng pakiramdam ng motor.
Yung last time kasi pumunta, papakita ko din yan sa inyo. Nung pumunta kami is hindi nga namin nakuha kasi nga meron mga uneven na paint, ganyan, mga something na need i-correct dun sa paint. Kasi yung shade ng pink niya sa ibang part is hindi siya same ng shade. Hindi siya same ng shade. So, nangyari, hindi muna namin na kinuha. Naging firm kami kasi sobrang halata eh. Hindi siya yung ano lang, hindi siya yung simplihan lang na hindi talaga kita. Sobrang kitang-kita talaga yung pinagkaiba. So, sabi namin, sige, gawan niyo muna ng paraan. Kahit ang unang usapan is 1 week ang timeline, naging 2 weeks. Pero unfortunately, in-update nila kami na yun nga, hindi nila kayang tapusin kasi nga pinapaalis sila dun sa pwesto nila. So, no choice kami kundi dalhin sa ibang paint shop na makakagawa nito and kunin sa kanila yung motor. Kasi kung hindi namin kukunin, March pa nila, March, sorry, May pa nila matatapos. So, ayaw naman namin maging burden sa kanila kasi nga yung situation na nila, 'di ba, is hectic na rin for them. So, ayaw na namin maging burden. Kinuha na namin yung motor para madala namin sa ibang lugar or sa ibang papaintan. So, ayan. Ngayon, nauna na si Kay kasi sineset up ko pa yung GoPro. First time kong magma-mic dito sa GoPro. And then, isisync ko na lang yung audio. Kasi ngayon, yung audio ko na sa iPhone. So, bali, mic to iPhone. Tapos, isisync ko yun sa video na nare-record ng GoPro Max. Kasi ang GoPro Max is walang mic na naa-attach. And then, isa sa napansin ko pagbalik is pag trinatel mo siya, oh, hindi siya agad. Feeling ko dito naipit. So, need kong ayusin sa bahay. Kasi normally, pag trinatel mo to, mabalik siya agad. Mababa agad yung RPM. So, baka dito lang yun. Dito sa part na to, sa balancer. Ayun oh. Wala ko ah, pero maandar siya. Ayan, baka dun lang. Let's see pa. Eh, syempre, hassle din to for them kasi nga hindi nila natapos. Plus, nag-down kasi kami ng pera. Pero, Binalik naman nila yung dinown namin. Pero nagbigay din ako ng pera para dun sa materyales na nabili nila. Kasi even though, syempre may big part din sila, may kakulangan din sila on their end. Pero kumbaga hindi naman nila fully kasalanan eh. So kami ni Kay, nagbigay malasakit din kami para ibalik yung down payment. Yung hindi naman yung buo, konting amount lang nun. Sana walang maging problem. Need ko magpagas sa... Ang araw ba ngayon? Wednesday, diba? Okay, may discount ako sa Shell. Shell ako magpapagas. Abot pa yan. Yung nagbi-blink na yan, mga 30 km pa yan or 20 km pa yan. Dami pa yan. Pero depende sa, syempre, sa throttle habit mo din. Oops. Di ko nakabisado yung daan dito. Puro Cavitex kasi. Bihira na lang dumaan dito. Oh, di ba ang daming ilaw? Oh? Ano kaya yun? Oh, yun yung Uniqlo, natatanaw ko na. Tabi pala ng City Mall. Okay, gets. Okay, saan ang J ko dyan? Okay, nakita ko na. Kailangan ko na ba pumasok doon? Hindi pa naman, di ba? Shit, parang kailangan ko nang pumasok doon. Okay, try natin dito. Okay. Saan nag-park si Kay? Oops, kotse ba namin yun? Kotse nga namin yun. Okay. Wait. Nandiyan na ata siya sa loob. Okay. Saan ang motor? Ay, nandiyan ka pala. Ito? Ito. Yan. So, technically, ito yung motor. Ayun si Kay, nagda-drive. Ayun, no. Hindi na rin nila tinapos. Kumbaga, nung trinay nilang i-retouch, hindi na rin nila binago. Kasi ito yung may, ano eh, may top coat. Ito yung wala. Hindi ko alam kung kita sa camera. Ano, back to zero yan, love.
Ha?
Back to zero.
Ah, okay lang. Actually, parang gusto ko nga muna hayaan siya nakaganyan. Nakatipid na.
Hindi nga lang siya maganda. Tapos parang may iba sa kanya. May iba sa performance niya.
May iba sa performance niya. Parang, hindi ko alam. Check ko sa bahay. Parang may kumakaldog dito. Baka yung mini driving light. Mini driving light lang yun. Ito. Wait lang. Yan. Okay. Okay na. So, ibubulsa ko na lang to. Hindi ko na ano. Hindi ko na isasabit dito. Honestly, pwede din dito. Ayan. Di mahalatang cellphone siya, diba? Di na kukuhanin yan. Ah, nandun pa din yung dating signature power ng Panarea. Pero syempre, what can you expect? This is a single overhead cam na 125cc. So, nothing to expect, dude. Ayan. Ah, okay. Credit card. Credit card yan ah. Ha, tanga-tanga. Are we still recording? Yun ayoko. Pag yung credit card dinadala pa dun sa terminal, dapat sila yung nagbibigay ng terminal. Kasi malay mo kung may lagay na ibang ano dyan, diba? Ibang slide. I-slide, ikaskas sa ibang mga bagay-bagay. So, mas gusto ko talagang dinadala yung terminal dito. Ayan. Dito na yung start ng traffic. Nasaan na kaya si Kano? Definitely mauuna ako sa kanya kahit nagpagas pa siya. Ay, nagpagas pa ako. Pero, let's see. Ayun, oh, nakakasingit-singit. Sarap. Walang hirap sumingit. Oh, oh. Anong motor to? Z4? Hindi, hindi Z400 yan. NK, mukhang NK. Based sa tunog mukhang NK400. Oo nga, NK nga.
Dilim pa din dito, no? Woo! Ito pa din yung sipa ng 125cc. Pero well, di ganun kalakas pero pwede na. Parang click lang, di ba? Matipid. Maporma din. Depende yan, preference yan. Subjective naman yung itsura. Ito, classic. Ayun, oh, full throttle na ako niyan. Ayun, oh. Oh, hirap lang. Hirap lang sa arangkada. Pero, kaya. Mamaya, bibilis yung tunog niya. Try natin paabutan ng 100 to. Kaya naman eh! <laughs> Panarea 125 to the max! Ang axe to the max. Okay. Yun nga lang, dito na walang mini driving light. Dito na magkakatalo. Parang bago yan, oh. Yung ano, yung space na yan sa high beam, bago yan ah. Walang ganyan dati. Di yan ganyan dati. Walang space yan sa gitna. Oh, sige, paabutin natin 100 ulit. Ayan, 80. Bago yan ah. Ngayon ko lang nakita yan ah. Anong meron dyan? Bakit ganun na yung high beam ko? Bakit may space na siya sa gitna?
Namatay. Namatay yung ano. Namatay yung motor. Ah, okay. Dahil dito. Napindot yung kill switch. Ay, pipindot. Maluwang kaya yung battery? Oh. Namamatay. Namamatay, namamatay, namamatay yung motor. Namamatay yung motor, di ko alam bakit. Oh! Oh! Namamatay yung motor. Shit, kailangan ko makauwi. Mamatay yung motor. Tabi tayo sa may ilaw. Natirik na ako dyan dati, walang kailaw-ilaw. Delikado to. Delikado to sa corner. Namamatay yung motor. Shit, shit. Ah, di ba dahil dito? Di naman, malayo na. Malayo naman eh. Namamatay yung motor. Shit. Overheat kaya to? Pero hindi eh. Ngayon lang eh. Ah, dati nagkakaganyan yan nung maluwang yung pagkakabit sa battery. Ngayon, di naman nila tinanggal yung battery. Tignan natin. Birit tayo ulit mamaya. Tignan natin kung mamamatay. Ah, huwag kang mamamatay! Kailangan ko makauwi. Oh, shit, shit. Shit, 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 shit. Ano nangyayari? Ano nangyayari? Makauwi. Oh, go. God. Shit, ano nangyayari? Shit, wala akong battery. Ah. Ano nangyayari? Hindi siya sa kill switch eh. Kasi kung sa kill switch siya, dapat may buhay pa din yung ano. May buhay pa din yung shit. Shit, shit.
Palamigin ko muna. Di pa nga top speedan yun eh. Kumbaga 100 lang yun. Bakit mag-overheat? Ay, putek. Di siya bumubukas, girl. What's happening? Is it the battery? Oh, kulang ng isang tornilyo. Ano ba naman yan? Battery nga. Ayun oh. Nagkailaw. Ay, nako. Battery nga ito. Hassle naman. Ba naman yan? Di kinabit ng maayos. Ah. Mamamatay. Mamatay talaga siya. Battery to maluwang. Kuya? May screwdriver ka? May screwdriver ho kayo? Hiram tayo screwdriver. Di ata nabalik ng maayos yung battery. Namamatay eh. Ano nangyari dito? Hindi naman yan ganyan dati. Thank you. Testing ko. Thank you.
Okay na. Loose lang yung wiring sa battery. Thank you ho. Thank you. Shit. Ay, medyo hassle ah. Medyo hassle. Shit, shit. Kailangan ko makauwi sa bahay. Oops, safety pa din. Kailangan ko makauwi sa bahay. Sana hindi malala. Sana hindi malala. Sana yun lang. Sana yun lang, guys. Hindi yun overheat. Hindi yun overheat. Unless pa to ng ano, ng mas malala compare doon. Mas nagamit ko pa siya ng mas top speedan. Okay, mas long drive compare doon. So, hindi yun overheat sa makina. Human error yun. Ah, daming complication po siya. Ay, nako. Ay, shit, kailangan ko makauwi. Testing nga natin. Okay. Wala, wala, wala ito sa makina. Wala ito sa makina. Dito sa makina, guys. Rev, baby! Mga revs, baby! Hindi siya sa makina. Buti na lang di siya sa makina. Sa wiring lang siya kung ano man yun. Kasi, yung screw dun sa may terminal ng battery, hindi siya maluwang eh. Masikip siya. So, yun guys. Honestly, kanina pa ako nakauwi. So, kumain muna ako and yung mga work na pending. So, dumating na din yung pinagawa naming bagong seat cover kasi yung una, ang daming kalmot ng pusa kasi nga naiwan sa Malabon. So, technically, ayusin ko tong throttle kasi pag tinathrottle siya, di siya bumabalik. Suspected ko is baka mahigpit lang yung pagkakabit na itong balancer. Ah, medyo ang daming problema. Pagbalik ah. So, try kong i-open yung battery.
Para matignan kung anong problem. Tinirik tayo sa daan. Hindi, sa best lang nangyari sa akin yun. Yun yung maluwang yung terminal ng battery. Nonetheless, hindi na nangyari yun sa akin. So, tatry natin to kasi baka tinanggal nila yung battery, hindi nila kinabit ng maayos yung nagpintura na ito. So, medyo problematic. Medyo, hindi medyo problematic talaga. So, update ko na lang kayo kung anong rectification ang pwede kong magawa. So, upon checking, hindi nakalagay yung tama kasi ito, dapat dito yung nakasuot. Ito, dito yung nakasuot. Hindi siya nakalagay ng tama. Pati yung mga terminal maluluwang. So, kumbaga, kailangan ko muna itong i-diagnose talaga para makita ko.